Hello mga ma'am sir, good morning! Yan, so may panibago na naman po tayong subdivision. Ah, please correct me, makamasang subdivision na ipapakilala ako sa inyo. Dito yan matatagpuan sa Barangay Pagaspas, Tanauan, Batangas. Yan, ito po ang walang iba kundi ang expansion ng Hacienda Del Sol. So ang Hacienda Del Sol po ay nag-o-offer ng mga townhouses, house and lot na matatagpuan yan sa pagitan ng proper ng city proper ng Santo Tomas at ng Tanauan. Yan. So sa nakikita natin dito sa video, pasensya na at ma- magalaw. <laughs> Yan po. So may mga kalsada na at mga ongoing na rin maya, maya makikita natin yung construction ng mga townhouse natin. Pero additional na lang din po, tayo po ay nasa gilid ng Star Tollway. So talagang makikita ng project natin pag tayo dumadaan ng Star Tollway. Yan. So ito po yung new expansion hatid sa atin ng Hacienda Del Sol, kung saan meron po tayong lot area ng sixty square meter at fifty o forty-nine square meter na floor area. Yan. So maya-maya bibidyohan natin yung pagpasok sa ibang video para mabisita natin yung loob. At kagaya ng nababasa natin sa screen, ito po ay two point three million lang. So pwede po natin itong i-loan sa Pag-ibig. Sa mga kababayan natin dyan na Pag-ibig member, sa mga O F W na naghahanap ng affordable house and lot na malapit sa city proper ng Santo Tomas at Tanauan, ito na po ang para sa inyo. Usap na lang po tayo sa number na nakashare sa screen. Salamat!